Bilang paggunita sa Araw ng Mga Bayani nitong ika twenty-six ng Agosto, naging paksa sa nangungunang current affairs show sa Central Luzon na So to Speak ang kabayanihan ng mga Pilipino sa ating kasaysayan. Kasama ang mga kilalang personahe sa pagtataguyod ng demokrasya sa Pilipinas na sina Free Legal Assistance Group of Flag Chairperson Attorney Chel Diokno, batikang peace negotiator at ngayon Aksyon Dapat Party List President Hernani Braganza, at ang activist nun na si Sister Mary John Mananzan, tinukoy ng batikang host ng programa kung buhay pa ba ang diwa ng kabayanihan sa mamamayang Pilipino sa kasalukuyang panahon.
Sa panahon ngayon, ah, sinong maituturing natin mga bayani? Ano ang kanilang mga ano ang kanilang mga gawain na masasabi natin na maituturing natin sa modernong panahon na anyo o porma ng kabayanihan?
Para sa human rights activist na si Mananzan, ang mabuhay ng hindi lamang isinasaalang-alang ang sariling kapakanan ay isang dominanteng katangian ng lahat ng mga bayani. Oras na maging ganito aniya ang pananaw ng isang individual sa kanilang kapaligiran, maihahalin tulad na rin siya bilang isang bayani.
This um, feeling for the common good, feeling for the Filipino and not self-serving.
Mhm.
Sa akin yun ang essence ng kabayanihan.
Mhm. Mhm.
So sa akin, lahat tayo, we have the opportunity and the capability of being heroes.
Ayon din kay Braganza, sadyang tungkulin na ng kasalukuyang henerasyon ang maging bayani. Ngayong tinatamasa na raw ng mga Pilipino ang kalayaan mula sa mga mananakop na banyaga noong panahon ng kolonyalismo, responsibilidad na ngayon ng bawat mamamayang Pilipino ang panatilihing malaya at pantay-pantay ang mga mamamayan.
That's our job now. Para magkaroon sana ng yung pantay na oportunidad ang bawat pamilyang Pilipino sa kayamanan ng ating bansa.
Mhm. Mhm.
Di ba? At ang pagbabago sana sa Pilipinas, ang pag-asenso ng Pilipinas, nakasentro sa Pilipino.
At para naman sa abogado ng bayan na si Attorney Chel Diokno, nagiging bayani ang isang Pilipino oras na mapagpasyahan niyang gumawa ng sakripisyo para sa bayan. Hindi naman aniya kailangan magbuwis ng buhay upang maisakatuparan ito. Sa katunayan, maraming Pilipino aniya sa panahon ngayon ang nagiging mapagparaya para sa ikauunlad ng kanilang mga mahal sa buhay at maging ng buong bansa. Bagay na lubos na kailangan ng sambayanan sa kasalukuyan.
Mhm.
Kailangan natin ng bayani sa edukasyon, sa kalusugan, pati sa katarungan, at sa marami pang ibang mga sektor at uh, yung lahat ng bagay na importante sa ordinaryong Pilipino.
Mhm. Mm.
Dapat um, lahat tayo ay maging bayani, ipaglaban natin yung sobrang pagtaas ng presyo ng bilihin.
Mhm.
Ipaglaban natin yung nakikita natin na inhustisya pang araw-araw na nararamdaman ng lahat ng mga Pilipino. At uh, alam ko naman, kayo rin po ay magiging bayani ng bansa.
Noong July twenty-four taong two thousand seven, isinabatas ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang R A nine four nine two, isang amending law na nagtatakdang ipagdiwang ang Araw ng Mga Bayani tuwing huling Lunes ng Agosto taon-taon, na dati kada huling araw ng linggo ng Agosto ipinagdiriwang. Ako si Danny Cachino para sa C L T V thirty-six News.